Iimbestigahan pa rin ng Department of Transportation ang umano'y korupsyon sa LTFRB. Yan ay kahit pa binawi ni Jeffrey Tumbado ang mga paratang laban sa dati niyang boss. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Nitong Lunes lang, nang ibulgar ng dating executive assistant ni LTFRB Chief Teofilo Guadiz na si Jeffrey Tumbado ang umano'y korupsyon sa ahensya. Sabi pa niya, aabot daw hanggang Malacanang ang sangkot sa Ruta for Sale at iba pang katiwalian. Kasama niya sa press con ang grupong Manibela. Noong araw ding iyon, sinuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos si LTFRB Chief Guadiz na itinanggi ang mga paratang. Biglang binawi ni Tumbado ang kanyang mga naunang pahayag laban sa dati niyang boss. Sa inihain niyang affidavit of recantation, sinabi niyang hindi sadya at naligaw siya sa kanyang mga sinabi sa press con. Resulta raw ito ng bugso ng damdamin, hindi maayos sa pag-iisip at maling desisyon. May mga individual lang din daw na nakaimpluwensya sa kanya. Gayunpaman, aminado si Tumbado na may mga isyu sa loob ng ahensya na dapat pa rin imbestigahan. Ang recantation niya raw ay public apology na rin para kina LTFRB Chairman Guadiz pati na kay Transportation Secretary Jaime Bautista at sa Office of the President.
Allow me to categorically say that I never accepted any money or favor.
Ikinatuwa naman ni Secretary Bautista ang pagbawi ng salaysay ng dating tauhan sa LTFRB.
Mabuti naman nagsasabi siya ng totoo, no? Kasi wala, ako personally, wala akong kinalaman doon sa kanyang mga sinasabi, no?
Sa kabila ng pagbawi ni Tumbado, nilinaw ng DOTr na tuloy pa rin ang hiling nito sa NBI na imbestigahan ang mga alegasyon ng katiwalian sa loob ng LTFRB. Pinag-aaralan din ni Bautista ang pagsasampa ng libel laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena dahil sa pagdawit sa kanya sa alegasyon. Depensa naman ni Valbuena, hindi naman siya ang nagsiwalat ng umano'y korupsyon. Wala rin daw siyang magagawa sa pagbaligtad ni Tumbado.
Kung bawi niya, eh prerogative niya yun. Hindi ko siya pwedeng... Unang-una siya ang lumapit sa akin eh.
Opo.
May mga screenshot na pinadala siya sa akin. At hindi naman sa akin babalik yun, ma'am eh.
Sa kabila ng pagbawi ni Tumbado, kumbinsido pa rin ng Manibela na may korupsyon sa LTFRB. Dumulog din si Valbuena sa PNP para ireklamo ng threat at harassment si Secretary Bautista. Chinat daw kasi siya ng kalihim para sabihin kakasuhan siya nito.
Pakiramdam ko, gusto nilang i-clip yung mouth ko para tumigil na kami rito. Imbis po na mag-imbestiga tayo, eh, pag-atake po sa aming mga transport leader ang ginagawa natin.
Handa raw si Valbuena na harapin ang kaso. Tuloy pa rin daw ang tigil pasada sa Lunes kahit bumaligtad si Tumbado. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.